Hindi kailangang sundin natin yung lahat ng utos or suggestion sa atin ni Meta na gawin natin. Hello! It's me again, Mommy Maria. Welcome and welcome back po sa ating channel. Kung bago ka po sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong videos i-upload ko na makakatulong po sa inyo. Thank you so much and let's start! Okay? Hindi kailangan nating sundin yon. Nasa sa inyo pa rin yung desisyon at pag-isipan nyo muna bago nyo ito gawin. Katulad na lang po nito guys, yung nasa baba ng ating dashboard, kung napapansin nyo itong response to fifty comments. Diba? Sinasabi niya dyan, mag-response ka sa fifty comments. Ngayon guys, pag nag-reply ka sa fifty comments na yan, after mo mag-reply, restriction ang aabutin mo. O diba? Budol. <laughs> Pangalawa guys, itong reach up to six hundred eighty-one more potential customers. So para daw makakuha ka ng maraming reach doon sa upload mo or pinost mo is dapat mag-post video ka. Ngayon kung mag-post video ka guys, magbabayad ka dyan, o diba?
Pag di mo binayaran yung binost post mo ay posible ka pong magka-restriction at hindi ma-monetize.
Ito pa, react to all thirty-six star sender. Uh, you can react at all once to star senders with custom messages. So, para hindi ka na mahirapang isa-isahin mo yung mag-reply ka doon sa lahat ng nagbibigay ng stars kasi hindi naman talaga lahat ay nakikita natin agad-agad, lalo na at may trabaho tayo, busy tayo, so hindi natin nare-replyan yung ibang nagsisend ng star. So, sinasuggest ni Meta na kung gusto mo lang na one time ka lang magkiklik at automatic na yan sila lahat, masendan mo na ng thank you message. Ngayon guys, tinry ko ito guys kasi nga tinatamad ako. So pa after ko nun mag-click niyan guys, nasendan nga sila lahat, restriction naman yung inabot. <laughs> Kaya guys, mag-ingat kayo guys at saka pag-isipan nyo, hindi lahat ay gawin nyo kung ano yung sinasuggest sa inyo, okay? Ito pa, itong license music guys. Diba sinasabi niya dyan, ah, you are invited to use this licensed music to your ads on Reel. Try it now. So, pag clinic mo yung try it now, guys, anong nangyayari? Ang daming nagkaroon ng copyright issue dahil sa licensed music na yan. O, diba? Budol. <laughs> At ito pa. Ito pa, diba after mo mag-upload ng long form video, may lumalabas na highlight into Reels. Highlight your video into Reels. So, try it now. Pag pinindot mo naman yung highlight your video, papansin ko lang guys kasi lagi ko din tong ginagawa sa aking long form video. Hina-highlight ko siya sa pamamagitan ng pag-upload din ng same video into Reels. Automatic na siyang makakat into Reels.
Pero ang nangyayari guys, mas maraming nanood sa Reels ko pero wala nang nanood sa aking long form video kasi nga napanood na nila doon sa short video at yung iba hindi naman nila nakikita kung saan yung pipindutin or saan yung full link video para mapanood ng buo. So hindi na nila yon pinapanood. So ang nangyayari, walang views or mas mababa ang views na nakukuha mo sa iyong long form video. Kaya mas maganda talaga na nakaseparate yung upload mo ng long form para po sa akin guys. Sana sa inyo na po yan kung gagawin nyo. Kasi iba talaga pag Reels talaga ang ginamit mong upload is mas mabilis po talaga siyang napapanood at mas nire-recommend po talaga siya ni Meta. Sa kaya pag kino-compare ko sila guys, mas mataas talaga ang views ng aking Reels compare sa uh, aking long form video or in-stream ads, okay? Kaya guys, nasa sa inyo na po yan kung susundin nyo po lahat ng inyong sinasuggest ni Meta na gawin nyo. Kasi lagi talaga siyang nagbibigay ng mga utos dyan sa baba ng ating dashboard kung, kung mapapansin nyo. <laughs> Okay, dito sa panglima guys, wala ka pong restriction na makukuha dito pero alam naman natin na ang in-stream ads ay mas malaki po ang kita compare po sa ads on Reels. Kaya ayan, budol pa rin. <laughs> Okay guys, sana nakatulong at kung nagustuhan mo ang video to, please like and share and follow mo ko for more tips. Thank you so much and God bless you. Mwah.